Oh, ano, nagkatanggalan na sa mga committee dyan sa may Senado. Isa sa mga nadali, yung manang ninyo na may hawak ng Committee on Foreign Relations. Sabay pinalitan ni Ping Lacson. <laughs> Nakakatawa na naman. Sigurado na naman, mag-iiyak-iyak na naman yan. Sigurado kasalanan yan ni Liza. Sigurado kalaya, kasalanan yan ni Martin Romualdez. Kaya siya natanggal dyan, di ba? Sigurado ako, ang sasabihin na naman ni Imee, na politika na naman ni Bonjing. Eh, isa lang ang sasabihin na naman dito, kakantsawan na naman. Iiyak, iyak, iyak. Iyak, iyak, iyak. Yan na naman yung sasabihin. Tapos sasabihin, padrama na naman ang gagawin sa kanya mga vlog. Ay. Ang bola, bilog. Ang mukha mo, tatsulok na may kwadrado. Kung anong hugis yun, hindi ko na alam. Kaya ang masasabi ko rito, sigurado magpuputak-putak-putak na naman yung mga vloggers niyan. Di ba? So, karapat dapat lang din. And congratulations kay uh, Senator Ping Lacson. At least ngayon, ah, makakasigurado na tayo na may magtatanggol na ah, sa ating mga kawal at pagtatanggol sa ating teritoryo laban sa China. Okay, maraming maraming salamat nga pala doon sa mga star senders. Ah, dyan sa may Facebook, kanina naka-live tayo, no? Maraming maraming salamat kay shout out kay uh, Miss Marilyn Passion. Thank you, thank you. God bless and tuloy-tuloy lang ang laban. Babush!